Nagbabalik po tayo sa programang Sagot Kita. Again, ako po si Pastor Jeff Eliscopides. Okay, sumahalili naman tayo dito kay ating Cheryl. Ang ating question of the day para sa inyo. Ano ba talaga tunay na diwa ng Semana Santa? Mag-comment kayo ha, kasi mamaya babasahin natin yung mga comments nyo. Uh, doon po sa ating live stream, doon sa Facebook natin. Malay mo, baka ikaw na isang mapalad na manalo ng M X three gift packs. Ayan. Ang ganda ng nagiging tema natin. Ano? Kasi nga po, madalas, um, nafo-focus tayo either sobrang tradisyon na nawala na yung meaning, or yung iba naman totally wala nang tradisyon. Yung pong Semana Santa, it's all about outing, it's all about um, mga puro na lang uh, ano, bonding. Mas maganda rin naman yan, pero pwede ka mag-bonding every, I mean, every day. Pero ito po mga ganitong season, mas na-highlight po yung ginawa ni Kristo para sa atin. I just wanna challenge po yung iba na puro external tradition without internal transformation. Ang dami niyan, mga religious content sa social media, nakikipost ng mga ganito. Hopefully, bago mo i-repost, binasa mo muna. Ha? Kasi minsan, may ni-repost kang daily bread, hindi mo naman binasa. So, and, and personally also, mamaya, pag-usapan natin yung mga pwedeng mong ma-observe, uh, magawa as observation of uh, Holy Week. Well, kanina sinabi na natin, ano, bakit ba kinailangan mamatay ni Jesus, which is the focal point of, uh, of Semana Santa. Pero hindi nga po namatay lang, nabuhay po siya. Na-imagine niyo po ba? Makinig po kayo. Na-imagine niyo po ba yung araw na nabuhay si Jesus, yung Sunday morning? Alam niyo ba nung Sunday evening, pinuntahan niya yung mga disipulo niya? I mean, there are, nandun yung mga believers and mga, mga uh, naniniwala sa kanya at mga disipulo niya, pero hindi sila nag-e-expect that Jesus is alive. Alam niyo po, nung Sabado de Gloria na tinatawag, alam lang nila, sana maglinggo na para madala natin ng spices yung bangkay ni Jesus. Yung mga babaeng followers, excited na na maglinggo, hindi dahil alam nilang mabubuhay si Jesus. Hello. Wala namang nag-t-shirt na two days, one day to go, and Jesus will be alive. Walang ganon. Wala sa kanilang naniwala that Jesus will be coming from the dead, magbabangon siya sa pagkamatay on the third day. Although pinreach ni Jesus yon, inulit sa kanila ni Jesus many times, and yet, wala ni isa sa kanila. They were all afraid in that room. Takot na takot sila kasi they're, they're thinking, baka tayo isunod ng mga religious leaders natin. Baka tayo isunod ng mga Pharisees at mga Romano. Baka tayo nasunod ipadampot at tayo na isunod doon sa krus. So, they were all afraid, and yet, Jesus visited them. Lumusot si Jesus, and we know the story. Si Jesus ay nagpakita hindi para i-accuse sila. Hindi nagpakita si Jesus para sabihin na, oh, ano kayo ngayon?
Ha? Nilaglag niyo ako. Lalo ka na, Pedro, ha? Tatlong beses mo ako nilaglag bago tumilaok yung manok. Ano ka? Sabi ko sa'yo, lalaglag mo ako. Hindi nagpakita si Jesus para i-condemn sila. Hindi sinabi ni Jesus na, oh ano, sabi ko na, mabubuhay ako. Wala ni isa naniwala sa inyo. Wala ni isa sa inyo na, na may pananampalataya sa akin. No, he didn't say that. Nagpakita si Jesus. He opened his mouth and said, "Peace be with you." Wow! Peace be with you. So, yung presensya ng Diyos nagpakita, yung peace na sinasabi niya, peace be with you. And then, alam niyo sina ginawa ni Jesus? He breathed the Holy Spirit in them. Sabi rin sa Book of John. In-empower sila. And not only in-empower sila, they were given a new purpose. Sabi, okay, as the Father has sent me, now I am sending you. Forgive, they will be forgiven. Pag di nyo pinatawad, di sila mapatawad. So, si, si Jesus po nagpakita on the very day, okay, na nabuhay siya, kinagabihan, nagpakita sa mga disipulo na takot na takot, and yet Jesus restore the calling ng mga disciple na to. I mean, I don't know about you, pero yung pagkabuhay po ni Jesus, hindi lang siya nagpakita para mag-show off, oh no, buhay ako ngayon, ano kayo? No, He went back to life. Una, para makumpleto yung proseso ng salvation. Kasi kung naman nanatili siyang patay, wala sa ating maliligtas kahit isa. Kung siya po'y nanatiling patay at nakalibing ngayon ng bangkay sa Israel, wala raw kwenta ang salvation mo, your faith is futile, walang kwenta yung pananampalataya mo, sabi ni Paul. But since Jesus resurrected from the dead, it gives us hope. Ano man ang patay sa inyo ngayon, patay na relasyon, patay na negosyo, patay, mga temporary lang yan. Pero yung mamatay ka sa kasalanan, yun po ang kinonquer ni Jesus, sin and death sa krus ng Kalbaryo. Kaya nung nagpakita si Jesus, nirestore niya yung calling ng mga to. I am now sending you. So ako, isa kayo sa mga disipulo ni Jesus. Naku, Jesus, nilaglag kita eh. Jesus, hindi mo ba alam na scatter kami? Nagtakbuhan kami. Kasi takot din kami sa mga Romano. Siyempre, baka kami na maipako. No? Dagdagan yung krus doon. Tatlo na nga kayo ron. Ito mga disipulo niya, natakot lahat. Si John yung naiwan doon sa nanay niya and the rest, nagtakbuhan. So come to think of it, hindi na iniisip ng mga disipulo na babalik si Jesus at pangalawa, natuloy ang mandato sa kanila to conquer the world through the gospel na ipapamalaganap nila. No, walang naniwala sa ganon. Walang nag-aasam na ganon. Ang alam lang nila, yung Diyos natin, pinatay, end of story. But thanks be to God.
Friday may have come, Saturday patay si Jesus, but Sunday came. The light shone on the darkness ng Biyernes at Sabado. Which tells us, kung ikaw po ngayon ay namumuhay sa kadiliman, may pag-asa. Bakit? Kasi nangyari ang resurrection. Kasi yung resurrection gives us hope. Yung resurrection sa gitna ng kadiliman na pinagdadaanan mo ngayon, sa gitna ng, ng, ng mga uh, uh, kaguluhan at chaos, God is saying, peace be with you. Di ba sinabi sa Biblia, because of our sin, we became enemies of God. Nasira yung peace between God and men because of our sin. But through the death of Jesus Christ, through the blood of His Son, Jesus Christ, there was there there is now peace, there's now redemption, there's now restoration, there's redemption. Ang dami na accomplish ng blood ni Christ sa cross. At kaya, kung ikaw man ngayon ay nagse-celebrate, talaga bang naiintindihan mo yung nangyari sa Semana Santa? Talaga ba naunawaan mo na sakripisyo ni Jesus na ginawa sa krus ng Kalbaryo, na cover niya lahat ng kasalanan in the past mula kay Eva at Adan, kasalukuyang kasalanan ngayon, at sa kasalanan mo sa hinaharap? Kaya, huwag mong dagdagan ang finished work of Christ. You cannot add to it kasi nakaka, parang nakaka-offend naman kay God. Pinadala niya anak niya to die for you and then dadagdagan mo. Alam mo, Jesus, kulang yung ginawa mo eh. Dapat, Jesus, dinagdagan mo yung pako. O dapat mga six days ka dun sa, sa, sa uh, napatay. That's what we're saying. Pag dinaragdagan mo ng good works, ang finished work ni Christ, then magkakaproblema tayo. Eh, Pastor, saan papasok yung good works? Well, sa Ephesians two, eight to ten, di ba sinabi ron, for it is by grace you have been saved. Okay? Through faith. And this is not from yourselves. Ano daw yon? It is a gift of God. So yun daw pong salvation, yun daw pong uh, para mapunta ka sa langit, you cannot earn it, you cannot work for it. It is only by grace. It is a gift. You don't work for a gift. Nakaka-offend yon. Niregaluhan ka ng nanay mo ng magandang jogging pants na may kasamang swe- sweater. Tapos sabi mo sa nanay mo, Mami, ang mahal na to. Babayaran ko to. Ah. Maghugas ako ng pinggan ng tatlong taon kasi mukhang mahal to. Nakaka-offend yon. Sabi rito, not by works, so that no one can boast. Sa verse nine, sinabi na natin kanina yan. And then, bakit, Pastor, sa verse ten? For we are God's Handiwork. Created in Christ Jesus. Oh, ayan oh, to do good works. Yes. Save ka na muna by grace. The good works will follow. In fact, you're created to do good works, which God prepared in advance for us to do. Anong point dito ng verse na to? Good works never justifies. Hindi ka ma-justify ng good works. But justified men and women do good works. Ibig sabihin, it's a byproduct of salvation. Yung paggawa ko ng mabuti is a mark of salvation, not a means to salvation. Yung paggawa natin ng mabuti, pagmamahal sa kapwa, pagpapatawad, okay, paglayo sa kasalanan, it is a fruit of salvation, hindi po siya root of salvation. Kaya minsan may mga pilosopo, eh, sabi sa James, faith without action is dead. Yes. Faith without action is dead. Pero it doesn't mean yung good works mo will save you. Yung pong faith mo sa pananampalataya sa Diyos, that's all it's needed. It is only by, by, by grace alone, through faith alone, in Christ alone, that will bring the salvation. Then good works will follow. Good works will never justify a sinful person. It's only to the finished work of Jesus Christ. Kaya mag-ingat lang tayo kasi may mga tao na iniisip, kailangan ko mabait para mapunta sa langit. Nope. Hindi mo kailangan maging mabait para mapunta sa langit. That thief on the cross, nakamatay siya sa krus ng Kalbaryo kasama ni Jesus. Sinabi, ni, sinabi lang niya, Jesus, huwag mo akong kalimutan pag namatay ka, kasi alam ko magiging hari ka. So sa Romans ten verses nine to ten, if you confess with your mouth that Jesus is Lord, yun ang sinabi niya. Sabi niya sa kapwa niya magnanakaw, hoy, hindi natin katulad yan, wala yung kasalanan. And if you believe in your heart that He rose from the dead, kung naniwala ka hindi, maga, hindi hangganan ng kamatayan ni Jesus, pagkas mabubuhay siya, sabi doon, forwards, you will be saved. So, it is with your mouth that you believe and in your heart that you are justified, kaya ka mapupunta sa langit. Kaya, napaka-clear po. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Hindi you do good works. No, it is by grace ka maligtas. And then the good works will just follow. Hindi sinabi ni Jesus dun sa magnanakaw, sayang, wala kang good work, kahit isa lang sana makatakas ka dyan sa krus para ma-validate ko kung totoo yung, yung pananampalataya mo. No, the Lord saw His heart. Jesus saw His heart that's genuine, that's all that's needed. If you confess with your mouth and believe in your heart. Kaya yung mga pilosopo, pag mamamatay ako, tatanggapin ko si Jesus. Eh malamang hindi ka mapuntang langit kung hindi naman totoo sa puso mo. Amen? So, again, Kaya tayo may Holy Week. Kaya tayo may Semana Santa. Kaya tayo nagdiriwang ngayon because we are grateful to the death and the resurrection of Jesus Christ. Amen? Palakpakan naman natin si Lord sa kanyang ginawa. Kung may gusto kayong i-share, habol na sa pag-comment sa ating live stream. Lima po ang mapalad na mabibigyan ng gift packs natin ng M X three. Huwag tayong bibitaw dahil magbabalik ang programang Sagot Kita. Sagot Ka ni God. Alright, nasa huling bahagi na po tayo ng programang Sagot Kita. Ako po si Pastor Jeff Eliscopides ng Rebuild City Church. Remind ko lang po kayo, no, bago tayo mag, uh, matapos. Sa Thursday po at sa Friday, meron tayong uh, devotional po. Meron tayong reflection sa Rebuild City Church, Facebook at YouTube channels. And of course, every Saturday po yan, four o'clock naman, meron akong live preaching sa Rebuild City Church online. YouTube din po yan at Facebook. Madali lang naman akong hagilapin, okay? At sa ating question of the day, para sa iyo, ano ang tunay na diwa ng Semana Santa? Basahin natin yung mga ko- uh, comments ng ating mga commenters para isa sa kanila mananalo ng uh, uh, ating uh, M X three packs, lima actually. Ang tunay na diwa po ng Semana Santa ay ang pag-alala ng kamatayan ni Jesucristo dahil sa pag-ibig niya sa ating mga tao, mga makasalanan. Napakasarap pong balikan at panoorin yung Passion of Christ, sabi ni Marites Insya. Sabi naman ni Rovelyn Tibay, magandang hapon, Pastor. Para sa akin, ang Semana Santa po ay araw po ng pagdarasal sa Panginoon dahil po siya ay nagligtas sa kasalanan ng sangkatauhan. Yan. Sabi naman ni Isabel Monteverde, good afternoon, Pastor Jeff. Para sa akin, ang diwa ng Semana Santa ay ang pagninilay-nilay natin sa ating mga nagawang mga kasalanan at pagsisisi sa ating mga nagawang mali. Sabi ni Ramel Maluto, magandang hapon, Pastor Jeff. Ang tunay na diwa ng Semana Santa ay pag-alala natin kay Jesus na pinako siya sa krus para tayo maisalba sa kasalanan. Ito rin panahon ng pagsisisi at paghingi ng kapatawaran. Antonio Mercader Papeleras, sa aspeto ng pang-espiritual na ugnayan natin sa Panginoon, nararapat bigyan ng kahalagahan ng Semana Santa. Para sa akin, ito yung panahon ng aking pagninilay-nilay sa lahat ng kasalanan at kabutihan na nagawa ko sa buong taon. Albert J. De Los Santos, para sa mas tumatag ang aking buhay espiritual ay ginagawa ko ay nagninilay-nilay, nagmumuni-muni uh, sa bahay at nagbabalik tanaw ako sa mga nagawa ko na nakaraang panahon at alalahanin ang mga pagkakamaling nagawa para di muling gawin. Maganda yan ha, remind mo yung sarili mo. Sabi ni Gabriel Gumapo, ang Semana Santa ay isang mahalagang bahagi ng kalendaryong liturhikal. Ba, lalim ng mga Kristiyano, lalo na sa ating mga Katoliko. Ito ay isang linggo ng pagdiriwang, pagnililay-nilay tungkol sa buhay, pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesu Kristo. And last but not the least, sabi ni Maria Lourdes, ang Semana Santa ay panahon upang gunitain ang pag-aalay ng buhay sa, ng anak ng Diyos na si Jesus upang matubos ang kasala, sa kasalanan ang sangkatauhan. So, salamat po sa inyong mga comments at sabihin na natin ngayon kung sino mga mapapalad na nagwagi ng M X three gift packs natin. Okay. Unang-una sa listahan, si Maricer Insya. Yan. Si Rovelyn Tibay. Congratulations. Si Isadora Monteverde. Albert de los Santos. At ang huli, si Gabriel Gumapo. Gawin niyo po, i-message niyo po ang inyong mga detalye tulad ng address and, and, and detail, contact details sa Sagot Kita Facebook po ni Cheryl Cosim. Huwag po dito sa comment section. Okay, sa Facebook page po na Cheryl Cosim. Sa M X three talaga, dito tayo bilib. Okay, para sa mga karagdagang impormasyon, tumawag lang po sa M X three hotline, zero nine one eight, eight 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 eight, six nine three. Or you may visit their website, m x three dot p h po. Yan. Grabe, ang bilis naman ng oras dito. Alam mo, pag nandito ako sa Sagot Kita, parang uh, yung isang oras, dumaan lang eh, no? Pero isang oras to na napaka-productive. Gusto ko lang kayong paalalahanan. Meron akong last verse na lang dito na I think kailangan marinig to ng karamihan dahil ito yung, uh, ito yung verse na magbibigay daan upang tayo ay maligtas. Sabi sa one one dose, ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ito pong verse na to ay isang imbitasyon. Wala pong kwenta itong mga pinaggagawa nating uh, pag-ayuno, pagpoprosesyon, kung hindi ka naman anak ng Diyos. Nakikijoin ka lang sa mga tradisyon. Ang tunay na diwa ng Semana Santa ay ang pagtanggap sa ginawang uh, uh, pagkamatay, pagkabuhay, sa finished work of Christ sa cross. Kung hindi mo tatanggapin ito, ay wala ring kwenta ang mga pinaggagawa niyong tradisyon. Yan ay external practices lang at hindi magdudulot ng internal transformation and salvation. Kaya sabi sa one one dose, sa lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya, ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Kung ikaw ang tao na to, na tinatanggap mo si Jesus at nananampalataya ka na siya'y namatay para sa'yo, para mabigyan ka ng buhay na walang hanggan, ikaw ay manalangin, sundan mo ang aking panalangin ito. Panginoong Jesus, salamat po sa kapatawaran na binigay ng iyong anak na si Jesus. Sa kanyang pagkamatay sa krus, Ako'y nabigyan ng buhay. Simula ngayon, Jesus, ako'y nagsisisi sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Patawarin niyo po ako sa aking mga pagkakamali. Simula ngayong araw na to, ikaw lamang ang aking sasambahin at pupurihin ngayon at magpakailanman. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, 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 amen. Ayun. Woo, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ako po'y natutuwa na hindi nasayang ang isang oras nyo dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na magkausap-usap about sa diwa talaga ng Semana Santa. Nawa po ay patuloy nating saliksikin, patuloy nating uh, magpagnilay-nilayan ang ginawang ni Jesus para sa atin at magdulot ito ng pagbabagong buhay. Again po, si Pastor Jeff po ito, yung mga Facebook at YouTube channels ko po, pastor jeff dot p h, i-like and subscribe nyo lang po para maging updated din kayo. Ito pong programa na to, kinakat ko to and by bits and uh, pieces po, tigi three minutes na video, pwede nyong i-share. At dyan nagtatapos ang isang oras na tanungan, of course, sagutan, nandyan din. Sa ngalan po ng aking kapatid na si Cheryl Cosim, ako po si Pastor Jeff Eliscopides, sagot kita.